Good morning guys! Welcome to my channel! Gaya ng dati, kahit walang manonood, ipagpapatuloy ko pa rin to.
Let's go.
Maganda dito guys, mag-relax, relax. Upo-upo lang, kahit walang pera. O yan, di ba? Maganda dito guys, tumambay. Mawawala yung homesick mo. Kahit wala kang jowa. Minsan guys, iniisip ko na ang tagal ko na dito sa ibang bansa. Pero wala pa rin akong ipon. Yung naiipon ko, puro lang resibo.
What?
Yung relate lang talaga dito yung mga O F W dahil alam nila yun. Pero kahit ganun guys, kahit wala tayong pera, kahit wala tayong naiipon, enjoy life lang tayo guys. Darating din yung panahon na pagbibigyan tayo ng, ng God, ng Allah, na tayo naman yung ano, sasagana sa buhay. At hindi na natin guys kailangan pa na mangibang bansa. Yun. Magdasal lang tayo guys, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Yan nga guys. So, thank you for watching guys.
Goodbye.